Hi mga loves, magandang araw at isishare ko nga sa inyo ang mga kaganapan noong Valentine's dahil marami nga sorpresa, sorpresa ni Mister at sorpresa namin para kay nanay. Dahil sumakto nga ng araw ng mga puso ang birthday ni nanay, kaya nga Valentina ang kanyang pinangalan dahil Valentine's Day nga ang araw ng kanyang kaarawan. At dahil nga dyan, akala nga niya ay hindi namin siya pinaghandaan. Dahil ang gusto nga ng mga kapatid ko ay sorpresahin namin siya. Taon-taon naman ay pinaghahandaan namin si nanay, pero kadalasan ay surprise talaga ang aming ginagawa. Kaya naman kanya-kanya na lang kami ng order para sa handa ni nanay dahil kung magluluto pa kami ay mahahalata niya ang aming sorpresa. Kaya naman ayan nga, nagpagawa pa kami ng pagkalaki-laking tarpaulin na pwede ngang gawing kumot ng tatlong tao. At ang sabi pa nga niya dyan ay ano ba yung pinaggagawa nyo dahil medyo nakakahalata na nga siya dahil inililipat namin ang mga pwesto ng mga lamesa. At ang sabi ko na lang ay nanay, magbihis ka na lang ng damit mo at may darating kang mga bisita. Natawa pa nga ako dyan dahil ang sabi niya ay ano daw ba ang isusuot niyang klase ng damit. At ang sabi ko na nga ay naku nanay, isuot mo na ang iyong pangmalakasan dyan. Mabalik nga pala tayo sa mga in-order naming handa. Umorder nga pala ng mga kakanin ang aking ate. At ako naman ay umorder ng mga pasta, spaghetti, carbonara at ang paborito ng lahat, ang pansit. At nagluto nga pa rin pala dyan ang ate ko ng pansit lomi at arroz caldo. At syempre, ang kukumpleto sa handaan ang hindi pwedeng mawala kapag may birthday ay ang cake. At heto na nga, pagkatapos namin kantahan ng happy birthday si nanay ay kasalukuyan na siyang nagwi-wish para sa kanyang birthday. At pagkahaba-haba nga ng wish niya dyan ay akala namin ay aabutin pa siya ng kinabukasan sa dami ng kanyang hiniling. At ayan na nga at hindi na makapaghantay si Ate Pia, ang batang makulit at ang gusto ay siya na nga mag-blow ng cake. Ayan na nga at nagmadali na si nanay na talaga siya ang mag-blow ng kanyang candle sa cake. So eto na nga at mabalik na tayo sa sorpresa ni Mister. Kaya pala pinatulog niya ako ng maaga ay maaga rin niya akong gigisingin. At sa kasarapan nga ng tulog ko ay pilit niya akong ginising at ang sabi pa niya ay may kung ano daw sa labas. Bumangon daw ako at tingnan ko. Kaya nga kahit pupungas-pungas pa ang mga mata ko ay pilit akong bumangon. At paglabas ko nga ng kwarto ay ito agad ang aking mga nakita. Ay talaga naman, napakasaya ng aking puso. Sino ba naman kasi ang hindi kikiligin dito? Ayan at meron pa siyang pailaw na talaga namang umiilaw din sa aking mga mata. Ay talaga naman, para-paraan si Mister. At pagkatapos nga nito ay inaalala ko ay baka nabawasan ang aming savings. Pero inisip ko na lang ay okay din naman dahil para sa akin naman itong sorpresa na ito. Salamat sa panunood. Sana'y nasiyahan kayo sa bidyong ito. Maraming salamat. God bless.